For today's video, gagawa na naman tayo ng A Day in My Life vlog! So it's Sunday nga pala ngayon, last day ni Mister, papasok na naman siya sa trabaho bukas, tapos na ang holiday. Nag-sleep in nga pala kami, alas otso na ng umaga nagising, pati na rin yung mga anak ko, napuyat kasi kami nung isang gabi. Nagluto nga pala si Mister ng omelette, naglagay siya ng onion at saka ham and cheese, meron ding kamatis. So napakasarap ng breakfast natin ngayon, luto ni Mister. Alam nyo kasi kapag nagtatrabaho na yung asawa ko, hindi na yan kumakain ng breakfast sa bahay, nagmamadali. Kasi nagbabiyahe pa siya papunta sa Auckland. After naming mag-breakfast is naglinis agad sa kusina. Naghugas ng pinggan si Mister. So nakauwi na nga pala kami galing sa Rotorua. Marami nga pala kaming dinala ng mga labahin. So gabundok, hindi na kasi kami naglaba doon, dinala na namin pag uwi sa bahay. Eh ayan na, milyon-milyones na ang ating lalabhan ngayon. Pagkatapos ay naglinis ako ng kwarto, nag-change nga pala ako ng bedsheet. Every two weeks talaga akong nagpapalit. Pag winter naman, every three weeks kasi mahirap kasi maglaba sa winter, palaging umuulan. Pag summer naman okay na okay na maglaba ka ng mga bedsheets. After nga pala maglinis sa kwarto namin ni Mister, dito naman ako sa kwarto ni Silas at saka ng kambal. Pagkatapos ay nag-vacuum, alam nyo kasi, four days kaming wala dito sa bahay at ang dami talagang alikabok. Ganito talaga pag walang tumitira sa bahay nyo, inaalikabok. Nagpatali nga pala ng buhok yung kambal kasi gusto nilang lumabas at magbihis. Yung kambal nga pala nagmana sa buhok ko, medyo makapal at itim yung kulay. Yung asawa ko, nung bata pa siya, meron niyang buhok at color blonde talaga. Kaya alam kong nagmana yung mga anak ko sa akin kasi itim lahat yung mga buhok nila. Pinoy na Pinoy. Nagbihis nga pala ako at nagsampay ng mga labahin. Magtatrabaho kasi ako ngayon sa cafe. Si Mister dinala niya yung mga bata sa aking biyanan. Nagready na rin ako. Of course, kasi nga alas onse ng umaga, magtatrabaho na naman sa cafe. Nag-text kasi yung boss ko, kailangan niya ng tao ngayon, medyo busy. So ako nga pala ay reliever lang. Tinatawagan lang ako ng aking boss kung kailangan niya ng tao. So cash lang yung tinatanggap ko rin. Pagkatapos ng shift ko is binibigyan niya ako ng pera. Gustong gusto ko rin magtrabaho sa cafe kasi meron akong mga kaibigan doon. So limang oras lang ng shift ko ngayon, eleven hanggang four P M. So simpleng-simple lang yung makeup natin ngayon. Yung mga tao kasi doon sa cafe, yung mga kaibigan ko, yung nagtatrabaho, hindi sila nagme-makeup. Natural look lang. Pagkasapit ng ten forty-five, naglakad na ako, nag-drive pala, papunta sa cafe, five minutes lang kasi. Pagdating ko talaga sa cafe, unang-unang kinukuha ko is yung apron. So runner lang pala ako ngayon dito sa cafe. Ako yung nagsiserve ng coffee, nagsiserve din ng mga pagkain. So dito sa cafe na pinagtatrabahoan ko, libre yung lunch namin. So mga two thirty nga pala ako nakapag-break.
Sobrang busy kasi maraming tao. Pagkasapit ng alas tres is nagsasarado na yung cafe at yung ginagawa namin is naglilinis na lang. Usually talaga sa kusina ko, pinapalinis ng boss ko. Nililinisan ko yung grill, tsaka yung toaster, at tsaka yung mga iba't ibang bagay na dapat linisan. Ako talaga gustong gusto kong maglinis. Pagkasapit ng alas kwatro is nagready na ako at uuwi na. So sa five hours na pagtatrabaho ko sa cafe, nakakasahod ako ng one hundred ten dollars or mga three thousand eight hundred pesos. Limang oras, sobrang worth it ang pagtatrabaho dito sa New Zealand. Pagdating ko sa bahay, naabutan ko si Mister nagluluto ng dinner. Scramble nga pala ng itlog si Mister.
Okay, ah, ah.
Nagluto kasi siya ng fried rice. Ganito talaga kami kapag nagtatrabaho ko si Mister talagang nagluluto ng dinner. Pag uwi ko is naghuhugas na lang ako ng mga pinggan at nagsashower ng mga bata.
Oh, wow. That is fried rice. I'm gonna dinner time! Dinner!
Diana was trying to give me a reason every ten minutes why she should have.
So you
Let's eat dinner, guys!
You want black sauce, sorry?
Yeah, here's my boy.
Wow, tomorrow mommy's gonna ma- make a mug bean.
You want black sauce?
Mm.
What this?
Beans and children.
It's a black sauce.
Yummy! Oh, I missed the, did you miss the food? Oh, let's eat dinner.
About eating food.
Daddy cooked some dinner tonight. Our dinner for tonight is, what's our dinner for tonight?
Fried rice.
Fried rice!
Fry rice.
Rice for dinner. Daddy's famous fried rice. World famous fried rice.
There's a little bit garlic in here.
I might have come back from work and then I'll probably have to.
What?
I don't think I'm gonna.
Mm, delicious fried rice.
Um,
Mm.
Kami lang palang kumain. Busog pa kasi yung kapatid ko at si Ariana naman, natapos na siya. Sobrang bilis lang, nagmamadali. Pagkatapos kumain, naghugas agad ng pinggan. Ako naman ay nag-shower sa mga bata. Pagkatapos kong mag-shower, eh naglinis agad, nag-continue sa paglilinis sa kusina. Si Mister naman ay naupo na, napagod sa kakabantay sa mga bata today. Pagkatapos maglinis ng kusina, nagpunta ako sa garden, chinek ko yung mga kamatis ko kasi medyo dry today.
You gonna break it?
Sobrang ganda ng panahon.
Break it into half.
Si Silas nga pala ay nag-harvest ng broccoli.
At ako naman ay nagpatuloy sa pag-water ng mga halaman. Mahirap talaga kapag pumupunta kami sa ibang lugar. Pag summer dito, sobrang dry talaga. Walang nagdidilig ng mga halaman ko sa garden. After kong magdilig ng mga halaman, nag-shower ako at nagtupi ng mga damit. Kasama of course si Mister While nanonood ng T V. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!